Ang ganda ng buwan, mga kaibigan. Ayan. Andun pa lang siya, oh. Akala mo nasa bubong ng covered court. Ito naman sa gilid. Yan naman yung ilaw ng poste ng kuryente. Yan naman yung buwan. Ganda ng buwan. Maliwanag. Yan si Kuya naglalakad. Isa pong magandang magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Kamusta po kayo? Kamusta po ang ating hapunan ngayong gabi? Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po tayo. At salamat sa ating Panginoon kasi sumapit na naman po ang gabi. Makakapahinga na naman po ang mga katawang lupa ng tao na mga pagod sa buong maghapon. Yan, yung mga nagde-deliver po ng mga online. Kahit gabi na po yan, eh, nagde-deliver po yan. Dito po sa bahay namin, pag may order po yung aking manugang na nagla-live selling po dyan sa TikTok. Kahit gabi na po ay nagdi-deliver pa rin sina Kuya Rider yan. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po tayo lahat, mga kaibigan ko. Ayan, maganda po yung liwanag ng buwan ngayon. At dito naman po sa paligid, yan, ang aming munting kubo na merong Christmas lights pa rin. Hindi ko alam kung kailan yan tatanggalin ang aking manugang. Yan po ang kabilang side. Yan, yan yung dulo na kabila. Yan. Yan po yung bungad, yung papasok dito sa aming block. At saka ito naman po yung pinaka dulo. Yan po. Ala, nagtago na yung buwan.
Tatago yung buwan sa mga ulap. Alam niyo mga kaibigan, oh, ang panahon ngayon ay kakaiba na. Sobrang kakaiba na ng panahon ngayon. Wala ka na makitang maraming tao sa kalsada pag ganitong gabi. Samantalang nung mga maliliit pa ang aking mga anak, kahit hating gabi may mga naglalakad pa, palabas, pauwi. Pero ngayon po pag ganitong oras na, marami po dito mga nagtatrabaho work from home. Nandyan lang po yan sa loob ng kanilang mga bahay. Tapos yung mga sasakyan na yan, bumibiyahe po yan pag araw. Mamaya po yan, puno na po yung side na yan. Wala pong katao-tao. Parang ako lang yata yung tao dito sa labas. Tinitignan ko mga kaibigan yung buwan. Tsaka naghihintay din ako kay Bunso. Wala pa rin si Bunso. Nasa school pa. Ang karamihan ng sasakyan ngayon, yung mga e-bike. E-bike, motorcycle. Maya-maya, may darating na namang mag-deliver ng mga parcel. Ingay ng aso mga kaibigan. Ang aso na yan eh parang ano, parang wala pa yung tao sa bahay kasi maingay pa. Dito muna tayo. Titignan natin si Bunso doon sa dulo. Minsan kasi yan naglalakad mula doon sa kanto. Ganyan naman talaga ang mga nanay, di ba? Kapag tayo po ay nanay na, hanggat wala po yung mga miyembro ng pamilya, hindi po tayo natutulog agad. Kita nyo, ako lang mag-isang naglalakad. Walang gaanong pumapasok na sasakyan dito. Kita ko lang yung buwan kaya lumabas ako. Hindi na gaanong mahangin kagaya kanina. Ayan po yung isang dulo dito. Ayan. Tapos ito rin, oh.
Yan naman po yung papasok sa amin. Wala pa si Bunso. Kung minsan dito yan dadaan. Kung minsan naman ay dito. Pero magta-tricycle naman yun mula sa school nila. Ang lago ng bayabas, oh. Ayan, balik muna tayo mga kaibigan kasi ako lang talaga mag-isa dito. Ayun, ang buwan, oh, mga kaibigan. Ayan, kitang-kita dito yung buwan. Ganda ng buwan, oh. Ganda-ganda ng buwan. Marami pang maingay kasi dyan sa covered court. Hanggang 10 o'clock po yan ang laro ng basketball dyan. May bayad po yan ang covered court dito sa aming block. Yan po yung iniipon ng asosasyon para naman sa ano, para sa Christmas party, sa pagpintura, pangbayad sa mga naglilinis. Maganda po yan ang aming covered court eh. Yan ang buwan. Ganda ng buwan. Parang ano lang, parang picture frame lang. Yung aking mga apo maingay pa. Gising pa yung aking mga apo. Tapos may satellite doon, oh. Marami yan eh. Hindi na makapture ng aking cellphone yung mga maliwanag sa himpapawid. Sa himpapawid. Parang ang baba ng buwan ng mga kaibigan. Ayan, basta tandaan po natin, huwag po tayong matutulog ngayong gabi na hindi po tayo nakakapanalangin. Siyempre po, mahalaga po yung repentance kasi hindi po natin tiyak na ang buong maghapong ito hindi po tayo nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, kahit sa ating mga kamalian at pagkukulang. Kaya mga kaibigan, bago man po matapos itong aking video ulit ngayong gabi, Paalala ko po talaga, manalangin po tayo at mag-repent, repent, repent, repent. Yan po ang mahalaga. Para kahit tayo po ay tulog, kung biglang dumating man si Lord, at least sigurado po yung ating kaligtasan. Ano po? Kung tayo po ay may tamang relasyon at pananampalataya sa Diyos. Sigurado po yon. Hanggang dito na lang, mga kaibigan ko. Magandang gabi sa inyong lahat. Good night po. God bless us all po. Bye!